Uh, ito yung isa nating kababayan, no, na nandito ngayon sa sa pinagtatrabahuan kong company dito sa Saudi Arabia. So yan, ito yung mga sinasabi ko guys na mga ilang buwan lang din nandito na sila. So So yun guys, uh, magandang uh, tanghali po sa inyong lahat. Ayan, katatapos pa lang natin kumain ng tanghalian. Alas dose dito ng tanghali. Ayan, dito na pinipinturaan yung mga ibang tubo sa labas. Ayan yun. Ibang kulay naman. Kulay green naman. Ayan yung mga iba. So yun guys, ah... Uh, Gagawa na naman tayo ng uh, panibagong uh, video ngayon. At uh, itong video na to ay gusto ko lang uh, i-share sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. Yung mga naghahanap po ng mga trabaho na gusto na pong uh, umalis dyan sa Pilipinas at matagal na pong naghahanap ng trabaho para po sa future ng kanilang uh, sa kanyang pamilya. So yun guys, uh, itong video na to guys ay uh, gusto ko lang uh, tumulong sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. Uh, sana uh, ibibigay ko sa inyo guys yung uh, agency na applyan nyo dyan sa Pilipinas. Uh, ito siya, ito. Yan, applyan nyo yung agency na yan. Uh, yung agency na yan guys ay uh, legit naman yan, legit. So sa awa ng Panginoon, uh, hanggang ngayon uh, nandito pa, nandito pa rin naman ako. So dyan yung, dyan yung aking uh, agency. So mga ilang kailan lang yung maraming uh, dumating ulit dito guys. Mga ilang araw lang nakalipas, may mga kababayan na naman tayo na dumating dito sa company na pinagtatrabahoan ko ngayon. So malay nyo, uh, kayo naman yung susunod na darating dito. At pag nandito na kayo, uh, kita-kita na lang ulit tayo dito. So yun guys, uh, kasi alam nyo naman ang Saudi Arabia guys, uh, madaling magpaalis. So mga ilang buwan lang, mga ilang buwan lang kayo dyan sa Pilipinas, uh, makakaalis na kayo. So yun, uh, applyan nyo yung binigay kong uh, agency sa inyo. Uh, sana isa kayo sa mga makapag-apply dito sa company ito. At kung napanood niyo yung ah, last na video ko, yung last na vlog ko, kasi guys, itong company ngayon dito na pinagtatrabahuhan ko, ah, may nakuha silang ah, bagong project. So, alam ko nga uh, mangangailangan pa sila ng mga tao. So yun, ah, <clears throat> marami pa silang mga kailangan ng mga ibang tao. So yun guys, ah, dito muna tayo tatambay habang ah, break time pa naman. Ayun sila Kay pala. Kay, punta. Halika dito. Ay, kababayan natin yan. Ay, yan sila kayo. Kailan lang din na dumating yan. Mga ilang buwan ka pa lang?
Two.
Yan, two months pa lang siya dito sa Saudi Arabia. Na dito sa company nga pinagtatrabaho ko ngayon. So, yun guys, ah, kung gusto nyong applyan, yung P H R ang in-applyan mo lang kayo, no? Hmm. Ayan. Kung gusto nyong applyan yung binigay kong uh, agency dyan sa Pilipinas, dyan sa Makati, yan, puntahan nyo yan at malay nyo, isa kayo sa mga maselect din na magkatrabaho dito. At pag nandito na kayo, yan, kita-kita na lang ulit tayo dito. So yan, uh, yung mga gustong uh, mag-abroad na iba nating kababayan dyan sa Pilipinas na gustong umalis na para sa future ng kanilang pamilya, yan guys, apply nyo tong agency na ito. Uh, ito yung isa nating kababayan, no, na nandito ngayon sa sa pinagtatrabahuan kong company dito sa Saudi Arabia. So yan, ito yung mga sinasabi ko guys na mga ilang buwan lang din nandito na sila. So yun guys, tatanungin natin siya ngayon kung ilang buwan siyang uh, uh, na ano dyan sa Pilipinas, naghintay bago siya nakarating. So yan, sa mga kalakay nga pala, uh, shout out nga pala sa inyo lahat. lahat. Ayan lakay, uh, ilang buwan ka dyan sa Pilipinas?
Mga ilang buwan lang mga kababayan, mga three to two months ganun, bago ka maka-apply. Doon po sa P H R, uh, Flagpole Corner, P H R Manila. Doon ako nag-apply mga kababayan. Kung gusto niyo mag-apply, uh, email lang kayo sa ano nila, mag-send kayo lang ng email sa email ng P H R. Baka sakaling mag-hire pa ang Sapami Company. Maganda dito, maganda dito kabayan, pang long life na trabaho. Salamat. Mag
Ah, baka mayroon kang gustong i-shout out sa atin.
Ah, shout out sa mga taga Santa Ana, sa Palawig. Yung mga kumpare ko dyan, pare Angel, pare Alwin, saka mga iba pa, si mga pare Rodel na Renon. Sa, shout out sa inyo.
Yan. Thank you lakay ha. Salamat. Ayun tayo lakay. Ayun. So yun na nga guys, ah, hanggang dito ko na lang tatapusin yung aking uh, maikling uh, vlog. At yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, yan, pasubscribe naman po para updated kayo pag may mga gagawin akong uh, video. So yun guys, uh, kita-kita na lang ulit tayo sa sunod kong uh, vlog. See you next vlog. Thank you and God bless.